What's up guys? Tara, invite ko po kayo at tunghayan natin ang ilang tagpo na nagaganap dito sa kaarawan ng aming bayan. At invite ko po kayo na makipista dito sa amin. Tara na guys!
Sana all.
So ayan guys, dagsa naman talagang tao. Ayan guys, ay nag-umpisa pa alas uh, umaga pa. At ngayon ay halos dumidilim na. At ito nga ay guys, papasok na yan ang simbahan. Mamaya pa yan matatapos. Kung aabutin na talaga ng dilim. Hapong-hapo na talaga guys, yung mga nagpapasa na yan ng santo. Mantakin mo ba naman na umpisa umaga hanggang ngayon, gabi na. Ano, ganun pa rin sila. Kaya guys, ang pagod niyan, sobra-sobra na. Hindi naman yan guys namamanata. Yan ay kusa lang talagang o volunteer na makapasa ng santo. Yan ay kada taon habang piyesta. Yan ay kaugalian na dito guys sa aming bayan. Ang iba niyan guys ay bisita namin dito. At ang iba ay talagang taga rito. Ang iba niyan ay dayo lang. At talagang dinarayo na itong bayan namin sa tuwing darating ang piyesta. Kaya ang tao lalong dumadami. At pagpasok niyan guys sa simbahan, yan, dyan na matatapos.